Ayan. Good afternoon po sa ating lahat. Today ay, today ay May eleven, five fifty-eight p m na po sa oras ko. Kamusta po kayong lahat? At today ay maghahatid ulit tayo ng good news. Hatid sa atin ng A P E C Homes, kapartner ang R R C T Realty. At ito ay ang reopen units ng Greenway Place na located sa barangay, ah, na located sa Santa Maria, Bulacan. Yes, at ito ay located sa Barangay Quezon, Santa Maria, Bulacan. Now, sold out na po yung units dito and this coming May fourteen ay magkakaroon ng mga reopen units. Kaya para sa mga naubusan last time, ay ito na po ang inyong opportunity. And to take note na ang Greenway Place ay ang nearest to Manila na, to Metro Manila, and very accessible. One bus ride lang po from Metro Manila, pwedeng P two P. Okay, so marami ng video. In fact, ang ating President and C E O na si Sir Ralph Roger Tagaw, for couple of times na i-video niya na kung gaano kaganda ang mag-avail ng bahay dito sa Santa Maria, Bulacan. I personally, if I were to, um, compare it, ang Santa Maria, Bulacan po ay parang Imus or Bacoor sa Cavite area. However, alam naman natin na by this point of time ay wala na po mga Bacoor or Imus, Cavite. So kung ito yung Metro Manila, no? Or ito yung Metro Manila, paano ba? Ito man Metro Manila. So sa South, Cavite. Sa North, Bulacan. Ngayon, naghahanap po tayo ng mura at malapit sa Metro Manila. Kaya ito pong Greenway Place na located sa Barangay Quezon, Santa Maria, Bulacan ay pwede nyong i-consider. Okay? So, ipapakita ko po sa inyo ang price list. Okay? Para mapaghandaan nyo. So, ay hindi ko pala na i-add. Ayan, ang Greenway Place. So, yes, marami naman ng video. Ayan, ang ating President and C E O na si Sir Ralph Roger Tagaw. So, ayan po. Greenway Place. Ayan. Ang mga bahay dito ay regular townhouses forty-four. Okay? forty-four floor area at thirty-six lot area. Tingnan natin sa mga reopen units. How much ang mga corner or end units kung meron para ma-prepare natin ang ating mga sarili at mapaghandaan. And again, as I said, uh, May eleven, no, today. So, meron pa tayong eleven, twelve, thirteen, fourteen, oh, three days preparation para makapagpa-reserve na tayo via online. Okay? And before anything else, let me introduce to you <laughs> myself. My name is, I'm your neighbor agent, Jesa Apuya, isang working mom at partner real estate agent ng R R C T Realty. Ang R R C T Realty po ay isa sa mga top realty or broker dito sa Bulacan. At yes, ang pag-usapan natin na, ang pag-usapan natin ay itong Greenway Place. Okay?
So, share ko na sa inyo ang mm, price list. Okay. Ng mga mare-reopen na units. Tingnan ko kung pa, ayan. Okay. Ayan. Ayan na. Okay, so ang dami, no? Five pages. Ah, nakakatuwa, ang dami. At kung titingnan natin, ayan, may mga corner, may end unit din. Okay. Alright. So, pause nyo na lang po and then zoom nyo na lang, no? Para mas makita nyo. Let me check. Okay. So, magkano ba ang mga ang prices ng bahay dito sa Greenway Place? Ayan po. Greenway Place, nakikita naman natin. Barangay Quezon, Santa Maria, Bulacan. Ayan. Reopen units, ibig sabihin po, sold out na po ang project. Ito po ay mga reopen units. Of course, uh, the developer do a daily inventory para mabigyan naman ng opportunity yung mga mas ready buyer, mas prepared na buyer na magkaroon ng sarili nilang house and lot. Okay, so paano ba to, no, kapag ganito? Paano babasahin itong napaka-price, itong price list na to, lalo kung hindi rin naman tayo familiar sa mga terminologies. Ito pong price list na to ay hundred percent na galing po mismo sa A P E C Homes. Dito po tayo nagre-refer ng prices at ng reservation fee. Okay? So halimbawa po, ayan, ito po yung block and lot. So block twenty-eight, lot thirty-six, yung area po, ayan yung po yung sukat ng lote or lot area. So ayan. Uh, pag nag-tripping tayo sa Greenway Place, makikita nyo dun yung malaking mapa ng Greenway Place. Ituturo natin kung saan. Okay? Para dun tayo makakapili ng mga best spot. And I know ang iba sa inyo ay mali, uh, maiksi lang ang attention span. So puputulin ko tong video na to. Siguro ngayon, eto at this point of time, price list lang. And then i-off na natin. Next naman is mapa. Next naman. So ganun ang gawin natin, no? Kasi yung iba, pag sinishare ko yung, yung video, ma'am, panoorin nyo to, tinatamad. Or, ma'am, ang haba. I-direct to the point nyo na. Kasi syempre, we are hoping na maibigay sa inyo lahat ng information as a buyer. Pero, yun, hindi naman lahat, eh, baka yung iba busy, no? So, eto, i-direct to the point na natin. So, halimbawa, eto na talaga yung gusto nyong lugar, no? Napanood nyo na, Greenway Place, ayan, naghahanap na lang kayo ng agent na mapagkakatiwalaan nyo. And I hope you will consider me or any R R C T Realty agents, okay? So, tingnan natin yung mga price. So, para sa corner unit na may lot area na one hundred four at yun ay ang block twenty-eight, lot thirty-six, isang regular townhouse, siya po ay nasa T C P, total contract price na three point two. At ang reservation fee po para sa corner at sa end unit ay ten thousand sa office at ten thousand three hundred plus three hundred po kapag online reservation. Mas maganda po sa online reservation kasi po, mas kayo po ang mauunang makakuha ng unit kumpara pa sa office. Medyo, syempre, yung travel time mo pa at mas convenient na rin naman to. Okay, so yes, ang reservation fee po ay ibabawas sa total contract price. Ayun ang magiging loanable amount in Pag-ibig. Also, the equity, ibabawas din. So, equity, also known as down payment. So, magkano? Ito, nasa one million, no? Kasi nga naman yung buy is three, three point two. Sa iba, tignan natin. Itong townhouse with carport, nasa one point nine, six thousand lang po ang reservation fee. Ang down payment, three hundred sixty thousand six hundred eighty-three. Tingin pa tayo ng iba. Magkano yung ibang mga bahay? one point eight, one point seven, one point six. Ito, inner unit, pero yung sukat ng lote nila, tingnan nyo, oh, mga inner unit, oh. Regular townhouses, pero malalaki yung cut ng lot area. Eh. Not the typical thirty-six lot area for inner unit. forty-seven, forty-five, forty-two, forty-two, forty. Ito ang typical na inner unit, oh. thirty-six. Kaya one point six siya. Para sa corner unit, sixty lot area, two point three. Pag fifty-nine lot area, two point two. O, ito, one point five. O, ito, one point five. O, para sa inner unit, one point five, one point six, one point five. Ayan. Okay. Ayan. So, ganun siya basahin. And then, itong equity or down payment, okay, uh, meron two hundred forty-seven thousand nine hundred fifty, two hundred twenty-seven thousand two hundred fourteen. So, iba-iba. Ito, one hundred seventy-two thousand one hundred, one hundred seventy-two thousand one hundred. Ano ba tayo? Ito, one hundred sixty-three thousand seven hundred. So, halimbawa, itong Block forty-four Lot fifteen with thirty-six lot area na isang inner unit ay, isa, ay may total contract price na one point five. At ang regular res-, ang reservation fee ay six thousand. Ang down payment ay one hundred sixty-three thousand seven hundred. Kung may cash po tayo, good. Kung wala, meron po tayong twenty-eight months. At tagal, twenty-eight months. Eh kasi po, pre-selling po tayo sa Greenway Place. So, pre-selling, eto na po yung price. Ang kagandahan naman sa pre-selling, no, kung ano po yung pinapakita namin sa inyo, ayun na po yung price. Hindi na po pwedeng magbago yun. Kumbaga, kung i-reserve nyo na po na ngayon pa lang, na pre-selling pa lang siya. So, ang estimated turnover natin dito ay three to four years, ha? So, ito po ay para sa mga willing to wait. However, imagine mo na after four years na ma-turnover sa'yo or three years ma-turnover sa'yo ang bahay. By that time, magkano na kaya tong one point five?
O, diba? At alam naman nating lahat na ang bahay ay lupa at ang bahay at lupa ay laging nag-a-appreciate. In fact, sa iba, every six months, lalo na pagpasiti na. O, so yung iba quarterly, yung iba yearly, yung iba naman, every time magre-reopen ng project, <laughs> nag-i-increase ng fifty thousand, one hundred thousand. Bottom line, ang house and lot ay patuloy lang pong nag-a-appreciate ang value. And by, and kung magre-reserve ka na ngayon na twenty twenty-five, after three years or four years, magkano na ang one point five na bahay na nakuha mo? Pero dahil matalino ka at kinuha mo na siya ngayon, nalock mo na po ang price. So, babayaran mo siya kung ano po yung nandito sa Excel sheet natin. Okay? So, ayan naman. So, ang kagandahan naman dito kay A P E C Homes, no, as is naman to. So, kung one hundred sixty-three thousand seven hundred, divide mo lang po ng twenty-eight. So, so wala namang interest, magkano siya? So, five eight lang. five thousand eight hundred forty-six. Okay? At pag nabayaran mo na po itong down payment in twenty-eight months, stop payment naman po tayo or waiting period or mag-iipon tayo pampa-renovate ng bahay kasi ang A P E C Homes po ay bare type turnover. Ang kagandahan naman sa bare type turnover, pwede nyo pong i-renovate ayon sa gusto nyo. Color na gusto nyo, gusto nyong mag-business, gusto nyong hatiin sa dalawa, tatlo, or apat, nasa sa inyo po. Okay? So, five eight five eight, no? five thousand eight hundred forty-six point four three. Ayan. At kapag na-turnover naman kayo kay Pag-ibig, ito na po yung inyong magiging monthly amortization kay Pag-ibig. Ha? Kayo po direct magbabayad kay Pag-ibig. Walang salary deduction to. So, nasa nine thousand two hundred fifty-eight point eighteen. Ayan. So, pwede po kayo mag-apply to principal para ma-shorten yung thirty years term. At kung kayo naman po ay may edad na or hindi na kayo pwede sa thirty years term, pwede kayo siguro twenty-nine, twenty-seven, twenty-five, or even twenty years ka na lang, twenty-four years ka na lang, no? Kasi factor po kay Pag-ibig ang age natin. Let us know and gagawa po kami ng special computation para po sa inyo. Okay? And then, okay, para maka-avail naman ng bahay dito, no, sa Greenway Place, at least ang salary po natin, basic salary po, basic, hindi kasama ang overtime pay commissions, bonus, allowances, incentives. Basic lamang po ang tinitignan ni Pag-ibig. So, ang basic pay po ay twenty-six thousand four hundred fifty-one point nine four. Okay, o sabihin na lang natin na twenty-seven thousand na basic salary para safe po tayo, ano?
Ayan. At kung hindi naman po abot, ay pwede po tayo mag-co-borrower. Wherein, dalawa po kayong magpapasa ng requirements, dalawa po kayong pipirma sa documents, dalawa po kayong nasa title ng bahay. Kaya mainam po talaga na trusted person ang ating co-borrower. Okay, usually, ano yan? Ang ina-allow ay asawa, kapatid. Okay? So, ayan naman po. So, of course, the bigger the lot, the higher the price. And kung higher ang price, mas mataas ang magiging required basic salary kasi nga mataas yung bahay. So, eto. Eto, corner lot. Tingnan natin to ha. Itong Block forty lot twenty-nine na may fifty-eight lot area, corner po siya. So, nasa two point two po siya at ang reservation fee ay ten thousand. Ang down payment po ay four hundred eighty-nine thousand seven hundred twenty-eight divided by twenty-eight months. So, magkano siya per month? Nasa seventeen thousand four hundred ninety. At kapag na-turnover na po kayo sa Pag-ibig, ang inyong monthly amortization ay eleven thousand one hundred thirty-four point zero nine. Ang required basic pay po ay thirty-one thousand eight hundred eleven point six nine. Basic lamang po ha. So, iba-iba. Ito, twenty-six thousand four hundred fifty-one. Hmm. Ito, six thousand seventy-one. So, more or less, no, sabihin natin, six thousand. Oh, ito. Ito, tingnan nyo po, oh. Merong seventeen months lang, eighteen months lang, nineteen months lang. Oh. Hindi twenty-eight months. Ito, twenty months. So, iba-iba din siya, no? Wow! Oh, ito, para sa mga gusto mabilis lang. Oh, seventeen months. Oh, medyo ano na lang talaga, no? Medyo mataas na siya. Pero ito, oh, ayun, oh, nine thousand tapos nine thousand din. So, I would assume at least twenty-seven thousand po na basic pay ay pwede na kayo maka-avail dito sa Greenway Place. Okay po? So, usually, mga ganito, mga call center, O F W. Okay? Ganyan po ang price list, ang halaga, ang amount ng bahay dito sa Greenway Place na located sa Barangay Quezon, Santa Maria, Bulacan. May eleven, today ha, May eleven, twenty twenty-five. Okay, ayan po. Okay, ayan. Alright. So, ayun lamang po. So, ayan, fifteen minutes, okay na yan. Kakat ko na to. And then, gawa ulit tayo ng another ano. Kasi yung iba, ayan. So, lalakihan ko. Oops. Ayan. Oh, ayan. Nakalagay, oh. Reopen inventory available May fourteen, twenty twenty-five by nine A M through online reservation. So, ayan yung mga available. Grand total, one hundred six. Isa lang yung townhouse with carport. Sino kaya yung maswerteng makakakuha nito? Townhouse with carport. So, dikit-dikit siya. Meron kayong four meters, ah, four point five meters sa unahan.
Oo, four point five meters sa unahan. Na pwede sa, um, car parking, business, or house extension. Oo, four point five meters ba? Tama ba ako? Basta meron mga ganun. four meters or four point five or five meters yan sa unahan. Okay? Uh, unlike pag usual na inner unit, one point five. Okay? So, ayan. Alright. Okay. That's all. At next naman ay ang mga requirements. No? Requirements. Or paano din magbayad? Sige, sabihin na rin natin. Pero yun lamang po, no? Maraming salamat and I hope ay i-consider nyo dito sa Greenway Place, Santa Maria, Bulacan na napakalapit lamang po sa Metro Manila. Once again, I'm your neighbor, J I'm your neighbor agent, Jesa Apuya. And if you have any comments, questions, or housing inquiries, ay message lamang po sa akin sa YouTube channel natin, ang ito, Future Bahay Tips by Jesa Apuya, or sa F B page ko, Future Bahay Tips, or sa personal F B ko, Jesa Apuya, or any R R C T Realty Agents. Type lang po natin R R C T Realty. Okay, maraming salamat and good luck po sa inyong future bahay.